No, for today's video guys, pupunta tayo ng airport, no. So hintayin natin sila boss. So let's go. Dahil uh, punta sila ngayon ng um, abroad, no. Kaya ihatid natin sila guys. Kaya let's go. Ganda ng loob nito guys, oh. Land Cruiser na twenty twenty-four model. Ah, parang airplane, you know. You know. So ito yung gamitin natin dahil may mga malitang dala guys, no. Yan guys. Oh. Thank you for watching guys. Hello guys, so nandito na nga tayo guys, no, sa Ninoy uh, Aquino International, no, sa Terminal three. Yan guys, oh. So kakababa lang ng bus natin, no. Kaya balik na tayo. Let's go. Guys, oh, uh, hindi na, medyo makulimlim lang pero hindi naman ganun ka sama ng panahon, no. So yan, no, Bay seven, Bay eight exit, no. Dito tayo nagbaba dahil walang traffic dito. Dahil doon sa medyo gitna, medyo matraffic doon, no? <clears throat> So ito pala guys yung footbridge, no, galing sa airport patawid doon sa mga hotel doon sa uh, Solar, no, ah, sa sa may uh, Newport, sa New World, no. So yan. Yan, yan, yan. Konti na lang yung nagpa-park sa loob <laughs> dahil uh, mahal yung parking dyan, eh, no. Dati mura lang. Yan mga aeroplano na Cebu, Cebu Pacific guys, yan, ah. Cebu Pacific. Yun, no. Pero kung sa akin lang, mas maganda talaga Philippine Airlines, eh. No? So dito na nga tayo, no, sa may Nag-a-alarm yung uh, seatbelt, no? So mag-seatbelt muna tayo. Makulit talaga to eh. Oh, tumahimik ka na. Yun, tumahimik na yung seatbelt. High-tech na talaga masyado yung masasakyan guys, no? Hindi mo na napagbigyan eh, galit na eh. No? Nga guys, no, nandito na tayo sa Capitol eight Subdivision, no. So papasok na tayo. Yan guys, oh. Capitol eight Subdivision, no. Yan, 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 yan. Papasok tayo dito. At uh, mag-almusal muna tayo guys, no, dahil gutom na gid. Dahil maaga tayo umalis kanina. So pa-like and share na lang guys, no, ng ating uh, YouTube channel Kasundo Motovlog. Pa-subscribe na rin guys at salamat sa suporta nyo. Kundi dahil sa inyo, hindi tayo makarating ng one hundred forty subscriber. Salamat sa lahat ng sumusuporta kay Kasundo Motovlog, no? So malaking bagay ito guys. Sana tuloy-tuloy lang po kayo mag uh, uh, suporta, no? Mag-subscribe ng ating uh, YouTube channel. So yun guys, kakapit bahay pala namin yung artista na si yung sa Six Bomb, no? Yan, oh. Yan, yan, yan. Ito yung bahay ng boss ko, yung uh, brown, no? So hugasan muna natin yung sasakyan, no? Yun, no. So yun na nga guys, nandito na tayo sa bahay, no?
Thank you guys for watching. Bye. Hello mga kasundo, for today's video, no, nandito na nga tayo sa Metropole, no. So na-pick up na natin yung uh, dry clean. Ito na siya. So let's go, pupunta tayo ng Quezon City, no. Dahil may regalo tayong dadalhin, no. Ito na siya. Yan, idadrop natin yun sa Scout Borromeo, no. So let's go. So ngayon wala pa masyadong traffic, no. Kakunti pa lang yung mga sasakyan na dumadaan, kaya yun. So dadaan muna pala tayo ng bakery, no. Medyo nagugutom na tayo, so titingnan natin kung ano pwedeng mabibili natin dyan. Kagutom. Grabe. Maaga tayo umalis eh. Naghatid tayo sa airport kaya bibili tayo ng tinapay. Eh, pandesal.
Meron.
Kano isa?
Size.
Wala kayong munay? Pero may bagong gawa. Mainit pa ba yan? Wala na ba? Okay, dalawang pandesal. Ah, apat. Apat lang. Bili tayo ng pandesal. So, tabayad ah. Thank you. So, yun na nga guys, no? Nakabili tayo ng pandesal. Dahil nakakagutom. So, yun nga guys. Thank you. Ah. Nga guys, no, nandito na tayo ngayon sa may uh, Scout Rallos, no? So, idadrop natin yung uh, pinadala, no? Or uh, ibibigay na regalo. So, let's go. Hazard na lang tayo guys dahil sa gilid tayo ng highway, no? Para iwas aksidente. Yun na nga guys, baba tayo. Let's go.
Ah, ito pala yung bibigay natin guys, oh. Napunit na. Oh. Do-doorbell tayo, no? Napunit.
Yes, sir.
Ay, sir, may bibigay pala galing kay Eileen Atinon. Para kay uh, Atinon.
Eileen Atinon. Atinon.
Oo, napunit lang.
Kay, para kay Alice?
Kay ma'am, ano? Oo.
Oo. Eileen Atinon.
Oo, pasabi na lang sa katulong nyo kung nandyan, ilagay sa freezer.
Ah, sige.
Kasi ano siya, frozen.
Ah.
Baka masira. Ha?
Okay.
Thank you.
Okay.
Salamat. So yun nga guys, no? Nahatid na natin yung dapat natin ihatid. So nandito tayo ngayon sa Quezon City, sa may uh, Tomas Morato, no? So babalik na tayo guys sa ating inuuwi ang bahay, no? So yan. Si Manong Guard, oh. Huwag ka mag-alala, Manong. Hindi ako magpa-park. Tingin-tingin siya, oh. Hindi ako magpa-park, nong. Huwag kang magagalit. Nagalit ka agad, eh. Sama ng tingin ni Manong sa akin, ah. Hoy, si Kamove It, oh. Kamove It! one zero. So yun na nga guys, no? Nahatid na natin. Wala doon kayo, ma'am, sa may ano? May restaurant kayo, Japanese? Malapit doon sa Japanese restaurant, ma'am. May Amorsolo ba kayo, ma'am?
Diyan ba kayo sa tower na yun, ma'am? Diyan sa likod? Dito, ma'am? O, doon. Pwede, ma'am. Pwede. Dito sa parking, ma'am, oh. Ah, okay. Sige, sige, ma'am. Sa mall? Makati Cinema. Dito, ma'am. Pwede ka na dito, ma'am. Mall. Okay. Wait lang, ma'am, ah. Okay lang, ma'am. Naka-vlog ako, ma'am, ah. Okay lang?
Yes, ma'am, ingat po. So yun na nga guys, no, kakadrop na natin kay ma'am. At uh, hahanap tayo ng panibagong booking. So thank you guys, bye.